ayan napakaganda kasi kapromdi uh, pagpuputa ako dito talagang ano kasi ito na yung parang ginagawa ko yung main door, yung kusina ko yung pintuan sa kusina so, dito naman day, at least uh, nakaka-recover na yung mga vegan niya ko pero halos maubos na yung mga vegan niya ko kapromdi so ayan ang uh, halaman ko dito sa likod ng aking kusina so mamimiss ko ito sana gumaling ako kaagad Niligay ko yung dalawang paso ng uh, tea plant ko dito sa may aking backyard para madiligan siya. Hello mga kaprodi magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, iiwan ko na naman po yung aking bahay kasi kailangan ko pong pumunta ng Manila. At uh, doon muna ako magpapagaling kasi hirap na hirap na po uh, mga kaprombi. At sobrang, ang sakit na ng likod ko. Ang bilis makatanda ng ubo grabe. At ayun, uh, halos hindi na ako nakakatulog kakaubo. Nahiya din ako sa mga neighbors. Neighbors kasi ayun mahirap yung ano uh, ang lakas ang lakas pa naman ng ano, walang tigil syempre narinig nila yon then napapagod ako uh, inaatake rin ako ng hika then ang ko nang naubos na gamot tapos ayon uh, ayun uh, iba't ibang gamot na mga binibigay <coughs> sinasabi ng mga kaprom din na ayun inumin ko so ayun agad-agad ko naman ano, uh, iniinom yung mga lima lalaga ng luya, may turmeric, may oregano. Ayan, na uh, yun, yun ang mga ino, ino na kong ininom ka from day, yung mga nilalaga-laga. Kasi iniisip ko na gagaling kaagad ako, din uminom na ako ng sitirisin, Monte Lucas, uh, yung mga pang pa-antitusive, antihistamine na mga pang ano, para matanggal yung ubo ko, pero parang walang nababago at alam naman ng kaibigan ko sabi niya, punta muna ako doon sa kanila, baka alert yung naramdaman ko, at syempre nahirapan din ako kasi wala naman akong income dito so, at least doon uh, tutulungan naman siguro ako ng friend ko na uh, gumaling ako din ayon Uh, at may mga ano sila uh, pamangkin na doktor baka sakaling kaling ano niya ako doon patingnan kung ano yung sakit ko kasi talagang akapag sobrang kap, nakakapagod ka from day. Uh, almost or mahigit na isang buwan to pero nag nagbi-video pa rin ako doon nagtatanim-tanim pa rin ako ng halaman yung napapanood niyo pa yung mga video ko tapos ah uh, ayun, uh, pero yun, siyempre hindi ko naman pinapahalata na ubo ako ng ubo, kahit ngayon na uh, pinipigilan ko. Sobrang katit talaga ka promde uh, hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Then, kung gusto pag nagbibideo video ako, kung gusto ko magvideo, sumisilip lang ako dyan sa bintana, gumagawa ako ng reels, para at least papano makapag uh, ma-update ko kayo kung ano yung garden ko kaya lang talagang ano kailangan ko na talagang ano uh, magpagamot gusto kong mag uh, ipa, uh, ano malaman ko anong sakit ko kung gusto kong gusto ko nang gumaling kasi masakit sa libdi masakit pa sa likod tapos masakit pa sa tiyan yung ubo ako ng ubo yung ano naman wala naman ano yung ano ko. Wala naman kulay yung pima ba? Ano naman eh. Parang ano lang, parang bula lang. Parang parang sipon lang na bula na. Ano eh, wala nang kulay, puti lang. Uh, pero nagtatako bakit daw. Uh, hindi hindi mawala, wala. Kaya sabi ng friend ko, uh, punta na lang muna ako doon sa kanila. Uh, at ayun, s'yempre favor naman sa akin kasi dito mahirap ang buhay ka, brodi uh, bibili ka lang ng gamot, pupunta ka pa ng bahay, napakalayo. Um, mag ano ka pa ng, magkagasolina ako, tapos yung instead na pambili ko na ng gamot, napupunta pa sa gasolina, kung mag, mag ano naman ako, mas mahal. <coughs> mas mahal. Yung, ano, uh, mag, commute, mas mahal kasi balikan na 100 pesos. So, pag, ano naman, pag motor ko, uh, konti lang na sa gasolina tapos uh, yun nga lang uh, pagod na pagod ako tapos hinihika ako ka from di parang anong tawag doon hinihingal ako kahit na nakahigal na ako bigla na lang akong hinihingal at ayun tapos ubo na naman ako ng ubo Yung paggabi, bago matulog, talagang ano, sobrang, ano, yung hindi tumitigil. Kaya ayan, talagang nag-decide na ako na ano, matagal na ito, two weeks ago pa, ay ko ng friend ko na pumunta muna sa kanila. Baka sakaling magpagal, uh, gumaling ako at uh, siguro uh, mag, uh, makapagpatingin ako sa doktor. So, kaya yung kaproom diha, hinahanda ko na yung mga gamit ko. Naka-impacking na ako dito sa aking bag. So, lalayas na ako dito muna. At ibiniling ko naman sa nanay ko, sa ate ko, na kung pwede dito na muna sila mo, ano, sa bahay. Okay lang naman dito sila ano, mag, uh, lag, palagi kasi nakakapit bahay lang naman kami. So ko, ano, pwede silang matulog dito. Uh, pwede, sing, pwede ah, kahit araw-araw sila nandito, okay lang naman eh. Basta sabi ko, linis linisin sila, magwalis-walis lang para <coughs> para <coughs> malinis kasi ayoko nang marumi. So ayan. <coughs> <coughs> so uh, ayan ka from din nag-impake na nga ako. Wala naman ako mga damit eh. Yung mostly yung mga damit ko yung binibigay ni Ate Brenda. So kasi hindi ko na Hindi ko afford na bumili ng mga damit So ayan ang damit ko uh, Andiyan na lahat yung Ano ko kagamitan So Siyempre Ayun um, mahirap magdala Kasi yung pagod na pagod ako So magka-tricycle na lang ako papunta ng bayan So papunta na nga ako ng bayan ka from this Kasi ang Ang ano <coughs> <coughs> Ang Alis uh, ng bus Ano alas ko ng hapon kaya ayun uh, nakaready na ako dito susundin ako ng pamangkin ko para dalhin niya ako doon sa ano sa terminal ng bus nilabas ko na yung mga halaman ko dito at syempre hinabiling ko na rin sa kapatid ko na diligan na lang itong halaman ko nandito kahit once a week lang naman yung didiligan tapos ayun uh, yung mga ano ko mga halaman nandito sa labas uh, pinag, uh, di, na para maulanan sila. Dito naman, kayang-kaya niya na itong diligan kasi dito lang naman sa ano, sa labas ng pinto sa terrace. Ano uh, natatakot kasi siyang pumunta dito. Ayon niyang magdilig dito kasi natatakot siya. Kaya ang ginawa ko, kinumpress ko dito yung mga halaman ko dito sa bandang may pintuan kasi kahit nandito lang siya sa may pintuan, pwedeng i ano na lang yung, ta, yung ano ba yung uh, itapon niya lang tubig doon sa ano sa may paso. So madali na 'yon. So hanggang nyo yung kaprom di maulan dito sa amin. Ayan, hindi na masyadong lumalakas ng talagang yung lakas na babaha. Parang ambon na malakas na hindi tumitigil. So ayan. Kaya ano, kaya hindi uh, rin na makapag hindi rin ako, ano, ako makakalabas-labas ng bahay dahil sa nararamdaman ko hika o bosipon. Ayun, uh, mas maigi pa nga siguro kung lagnat eh kaysa ubo kasi ang uh, ubo talagang ang hirap. <laughs> so ayun kapuram, di oras na lang inaantay ko para uh, papunta na ako ng bayan. At uh, ayun, ipapasyal ko muna kayo sa aking garden. papa mo muna ako sa aking napakagandang garden. At ito, prepare ko na sila para uh, hindi man madiligan ng atiko uh, At least mauli na sila dyan. Sinampay ko yung mga aking mga mocha ko irog na halaman or coin bind, coins bind, parang ganon. Then, ayun, siyempre mamimiss ko tong napakaganda kong backyard ayan napakaganda kasi ka from day uh, pagpuputa ko dito talagang ano uh, very naamiss ako kasi paglabas ko ng kusina ito kagad yung nakikita ko kasi ito na yung parang ginagawa ko yung main door yung kusina ko yung pintuan sa kusina so paglabas ko ito yung nakikita ko napakaganda niya pinutol ko na rin kapromdi yung ano yung mga ano ko uh, copper, copper plants na maroon at ayan para sabi ko sa kapatid ko pagwala uh, pag wala ako putulin niyo na lang din para ayun parang guide na yung pinaka na yung para hindi siya masyadong tumaas pero maganda rin naman siya kapromdi yung pataasin kaya lang dito sa ano ko uh, uh, backyard matatakpan niya yung mga ano ko, yung mga fucking plants tapos yung mga, mga kukulay kong mga halaman diyan siyempre ayan na ah, bagong ano yun ah, bago kong ginupitan kahit na nahirapan ako sa paggugupit at ah, at ano ubo ako ng ubo ayan inaano ko pa rin siya pinagtiyagaan ko pa rin na uh, gupitan para pagwala ako dito so maganda siyang tingnan at biniling ko naman sa ate ko na gupitan niya kapag ano uh, umaapaw na yung mga sanga yung mga indoor plants ko kaprom din nilabas ko na ayan at syempre ito hindi ko makakalimutan ito kasi itong pinakauna kong pokin uh, hindi ko alam hindi ko akalain na makaka-recover siya kasi yung ano yan nasa labas siya kaprom din yung sa frontyard na pokin uh, at hindi ko alam na gaganda ulit siya so ayan ang napakakulay kong ah uh, garden at uh, napakaganda. Ayan. So, dito naman ka-promptly, at least uh, nakaka-recover na yung mga vegan niya ko. Pero halos maubos na yung mga vigo niya Coca Prom Pinagtsatsagaan ko lang na buhayin sila para gusto ko. Kasi gustong gusto ko yung kulay na, ayan, vigo na... Pink. Hindi ko alam alam kung anong variety ng bigon yung mga bigon niya ko na ito dito. Kasi ito yung silver white na bigon niya. Uh, pinapasok ko ito sa loob. Mesa nilalabas ko pa but mas maganda siyang nasa ano nasa labas para hindi ako nag-aalaga masyado. So ayan yung mga bigon ko dito tapos uh, pinagmi-mix-mix ko na lang diyan. Tapos yung sa ano diyan sa gitna yung parang sibuyas na uh, plants. Uh, matagal naman siyang lumaki pero pag uh, nasimulan na siya at uh, nagsisimula na siyang mag-grow, talagang dadami nang dadami yan. So ayun yung pinakabago kong gawa na ano, na uh, island dito yung lush na mga halaman na pinaghaluhalo ko na may mga pikara plants panda uh, pandakaki plants may gumamela, yung gumamela tinanggal ko na talaga, pero yung mga ano, yung mga pandakaki binunot ko at uh, nilipat ko sa paso, din yung uh, akalay pa. Ay, ano yon uh, Hindi siya akalay pa. Uh, pikara plants. So, nilagay ko sa paso. Then, ang ganda ng kruton ko dito. Very makulay. Then, ang ganda na ng aking mga Boston Ferns. Yung aking begonia. Ayan. Uh, nilagay ko lahat dyan sa ano sa planggana so pag uh, gumapang siya pababa so hindi naman siya mamatay kasi mababa lang na yung planggano so makakarating sila doon sa lupa so tuloy tuloy yung pagapang nila ay ano ba naman itong manok na ito umiiyak kasi alis ako so ayan kaprom di dito sa aking dating ano yung iba't ibang nilalagay nila kong mga bigo niya dito alam nyo kapromdi di na ano ako sa uh, na bubulol ako masyado kasi yung dila ko ba parang namamaga na sa kakaano parang sa siguro sa kakainom kong maraming gamot ah, kaya ganon ah, parang nabubulol na ako magsalita parang makapal na yung dila ko kakainom ng gamot so ayan ang ah, halaman ko dito sa likod ng aking kusina mga tricolors, kalatia rose duty ding crimson tapos yung Thai beauty Ayan. Yung Thai Beauty. Meron din, meron din dyan, ano. Nilagay ko rin yung bigo niya na kasi naka-direct soil siya. Yung bigo niya dyan. Tapos meron din akong camouflage. Ah, hindi siya gumaganda. Parang ganyan lang palagi. So, ayan. So, mamimiss ko ito. Sana gumaling ako kung kagad. Ayan. So ayan po mga kaprom, hindi tinanggal ko na rin yung mga tea plant dito sa gilid ng aking bahay para pag umulan, uh, madidiligan sila kasi walang mag-aalaga sa kanila pero iniwan ko naman sa kapatid ko, siguro alaga alagaan din naman nila yan. niligay ko yung dalawang paso ng uh, tea plant ko dito sa may aking backyard para madiligan siya uh, para hindi na mahirapan yung ate ko na magdidilig sa kanila kasi gusto naman ng plant na, na uulanan sila at naiinitan so hope na pagbalik uh, ko magandang maganda na siya at sana hindi mag masyadong uminit kasi pag umiinit nasusunog din yung ano niya yung mga dahon niya Ayan ang aking backyard at ayan. <laughs> pinutulang ko na yung mga Eugenia plants ko dito. Lumatagal naman siyang ano, uh, magtalbos pero ito ka-from di sobrang bilis nitong lumaki. At kaya ayan uh, kakaputol ko lang 'yan tapos pinutulang ko kanina para sabi ko pag ano uh, hindi siya masyadong ano uh, mapabayaan kung yung bagang pagka form niya na parang pa Christmas tree so ayan kaya pinutol ko para kung lumaki man siya kakapal lang kakapal yung ano niya yung mga dadamin dadami ng dadami yung kanyang mga branches so dito wala pa akong puputulin kasi ano nagsisimula pa lang yung kanyang talbos pero maganda ito ka from maganda ito ka parang red uh, red Eugenia siya Andiyan din yung aking mga ano, Ayan, mga pikara plants. Tapos mo na Ayan, uh, ayan. Magaganda sila palagi. Yung ano binawasan ko ulit, yung aking pressure shield kasi pag lumaki siya at lalo la, wala ako dito, mabilis siyang mag, masyado siyang mabilis lumaki. Pinutol ko na yung iba para hindi siya masyadong mahirapan. Ayan, binawasan ko na yung ano, umaapaw dito ng mga pink lady kasi masyado na siyang masyado siyang mabilis lumago. Siguro pag bumalik ako dito baka hanggang dito na yung sa gitna. Pag nakauwi ako dito. Hmm. Ito, ang tagal talaga nitong magbuka yung bulaklak niya. Hindi ko alam kung ano talaga ang kulay nito pero napakarami niyang ano, bilog na mamumulaklak. So, hindi ko man lang makikita yung pagbukas nito. Uh, matagal ko na itong 2 weeks ko na itong binabantayin pero ang tagal. din na napakaganda ng ano, aking mga pikara plants dyan. So, hindi na ako magdidilig kasi maulan. At syempre, iwanan ko muna sila Ayan ang ano, bilis-bilis sumano -bilis ng ano ko dito. Kailangan po tuloy ko to. Umaakyat. Gumagapang pala ito. Kaya pala maganda itong ano pang ano pang hang panghanging plants yung pink lady. Ayan no. Umusumo na doon. Ayan. Kailangan ko lang to tinanim diyan na umakit na dun sa mga halaman baka pagdating ko dito ano na siya kubkub -kub na ng mga pink lady ayan maganda siya kapromdi. Uh, at ang bilis nilang lumago <coughs> Yung vertical garden ko diyan kapromdi, nilagay ko muna sa likod para pag umulan ma, uh, ma madiligan sila kasi hindi naman siya masikaso ng kapatid ko kaya yan blanko na yung aking front yard na uh vertical garden at uh, pagbalik ko ibabalik ko ulit yung halaman kasi nandiyan din naman yung ano yung uh, screen na ano yung steel mating na nilagay ko so hindi naman siya mawawala diyan ayan ang aking mga uh, bromeliads medyo hindi gumanda yung isa dito na wala namatay yung pinakananay na nito ayun o, kaya tinanggal ko na minatira yung anak niya hindi ko alam kung anong kinamatay nun kasi magandang maganda naman siya nung inano ko dyan nilagay ko dito so ayun uh, may mga tubig naman siya hindi naman siya kailangan na diligan ng diligan ang kailangan ko lang siguro ito I think ilagay ko to dito para hindi siya ano ayun oh my gosh na ano na natumba kailangan ng lupa so ayun yung mga tea plant ko dapat lag lagyan ko to ng lupa so ayan po kaprom di uh, ang aking maiiwan na garden so hanggang dito na lang po at sana pagbalik ko maganda pa rin ito yeah.